Shadow ban. Ito yung nagiging invisible yung ating mga content o video na ina-upload dito kay Facebook. Dahil nga, madalas ang ating mga gawain kapag upload natin ng video ngayon, dahil marami tayong mga nagawang content, sinusunod-sunod natin ang pag-upload. Wala man lang time interval. Dahil, syempre, hinahabol natin earnings. Alam nyo ba, pwedeng pagmulan niya ng shadow ban. Yung paulit-ulit na pagko-comment. Mayat maya, sunod-sunod, nagko-comment tayo sa mga video ng kapwa content creator natin. Dahil nga kailangan nating makipag-engagement. Syempre, dahil kapag nag-comment tayo sa kanilang video, syempre, babalik din sila niyan. At dahil nga walang time interval yung ginagawa nating pakipag-engage, ayun, nasa shadow ban po ang ating video o yung ating account. Yung pagko-comment natin sa isang video na hindi naman related dun sa pinanood natin. Halimbawa, may nagluluto. Siyempre, ang comment natin dyan, ang sarap naman yan. Pero ang comment mo, hindi naman related dun sa video. Tapos, yung ginamit mong salita, copy-paste na nga, paulit-ulit mo pang ginagamit sa kada video na pinanonood mo. Yung mga reaction na ginagawa natin, yung pagkiklik ng thumbs up, heart, love, love, paulit-ulit natin yung ginagamit. Hindi man lang natin iniiba yung reaction natin sa kada video na pinanonood natin. Napakahirap pong magkaroon ng shadow ban na violation. Dahil hindi natin alam kung ano bang video ang pinagmulan niyan. Dahil dyan, kung tayo po ay monetize na, apektado po yung earnings natin. Dahil apektado yung earnings natin, syempre, bababa ang views ng ating video dahil dyan. Kaya palagi po tayong sumunod sa mga patakaran ni Facebook. Kailangan yung pong pag-upload natin ay hindi po sunod-sunod, kailangan may time interval. Kailangan po ay ma-detect pa yan ni algorithm ni Facebook para mas mabigay po yung viewers, video natin sa mas maraming viewers. Hindi natin kailangan sunod-sunodin yan. Sa pakikipag-engage natin, kailangan may time interval din yan. Nagtataka ba kayo mga beshi kung bakit minsan sobrang late na tayong mag-reply sa inyong mga comment? Dahil nga, iniiwasan ko talagang magkaroon ng ganyang violation. Dahil nga, pag tayo po ay monetize na, apektado po ang ating earnings kapag po tayo ay na-shadow ban. At mahirap pa itong malaman kung ano ba ang pinagmulan ng violation na yan. Kaya, ganun pa rin po ang gawin natin. Sundin natin kung ano ba yung dapat at hindi dapat dito kay Facebook.
Kailangan kung ano yung patakaran na kailangan nating sundin, yung tamang patakaran ni Facebook, yun po yung gawin natin. Huwag na po nating intayin pa na magkaroon tayo ng shadow ban bago po natin itama yung mga mali po nating ginagawa dito sa platform ni Facebook. At kung bago pa lang kayo sa ating video, huwag niyo pong kalimutan na isubscribe at syempre i-click ang bell button para lagi kayong updated sa ating mga latest tips and tutorials.